Dagsa kaninang umaga ang mga naghahanap ng trabaho sa inilunsad na araw ng Kalayaan Job Fair sa S M City Baguio. Alok dito ang higit walong daang trabaho mula sa apatnapung local employers. Ilan sa mga naghanap ng trabaho ay mga fresh graduates, habang ang iba ay naghahanap ng bagong trabaho gaya ni Clarice.
Nakapag, ah, graduate tsaka board passer naman po. So, feel ko may edge din po yun sa hinahanap nung ina-applyan ko po.
Pero sa gitna ng dagsa ng mga aplikante, naghihintay sa tabi si Nanay Evelyn. Sa edad nitong seventy-seven, kaya pa raw niyang magtrabaho.
Basta masaya.
Happy?
Happy living.
Kwento niya, higit sa tatlumpung taon siyang namasukan bilang isang domestic helper sa Hong Kong. Pero dahil sa trabaho, hindi na nito nagawang makapag-asawa pa.
Ano siya kunada, baak, mabakit. <laughs> Kasi karamihan sasabihin, matanda ka na, baka mahilo ka sa kung anong ginagawa mo, parang ganun ba? Pero sa ibang bansa, kahit matanda ka na, yung mga disabled, sila ang nagkukuha ng mga plato sa restaurant ba yun? Pero dito, mga bata-bata ang kinukuha. Yung mopping, nagwawalis, ah, yung mga, basta huwag lang C R, huwag lang.
Kanina, sinamahan siya ng mga tauhan ng Department of Labor and Employment Cordillera at inilapit sa mga employers. Isa sa nagkonsidera ang isang bakery shop.
Po, we do not close our doors for the elderly. So for, for now naman po, we, uh, we will review the applicants. So yun po muna.
Sa kabila ng kanyang edad, umaasa pa rin itong makukuha ito sa trabaho. Samantala, pinilahan din ang higit sa pitong daang job openings na alok ng S M Supermalls. Kasabay kasi nito ang pagbubukas pa ng S M Supermalls sa Ilocos Norte at La Union.
We make our mission to generate employment, and the fourteenth work-life principle is social responsibility is important.
Para tulungan mai-declare ng ating mga mamamayan ang kanilang independence from joblessness. Alam ko, itong umagang ito, itong araw na ito, marami kayong mapapasaya.
Maliban sa mga bagong oportunidad, dala rin ng job fair ang pag-asang lumaya ang bawat Pilipino mula sa kahirapan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.